Hinatid na sa kanyang huling hantungan ng Pilipinong Israel Defense Forces o IDF Reservist na si Cedric Garin, 23 anyos, matapos masawi kasama ang 20 iba pang sundalo na namatay sa Gaza noong nakaraang Lunes, sanhi ng RPG attack. Sa ulat ng The Times of Israel, ibinalita nito ang paghatid sa huling hantungan kay Sergeant First Class Cedric Garin sa Givat Shaul Military Cemetery sa Tel Aviv. Naroon sa funeral procession ang kanyang ina na si Imelda, ama na si Rico na lumipad pa galing Pilipinas patungong Israel at ang naulilang asawa ni Cedric na si Daniela. Nagsagawa naman ng mga ritual sa parehong Judaism at Kristiyano ang funeral rites para sa napayapang sundalo sa pangunguna ng mga personnel ng IDF Military Rabbinate. Ang father-in-law ni Garin na si Yitzhak Ben David na nagsagawa ng ritual sa Kiddush at dalawang talumpati galing sa mga Kristiyanong clergy members na kinatawan ng Kingdom of Jesus Christ. Si Sergeant Garin ay ipinanganak sa Pilipinas at nagtungo sa Israel noong siya ay bata pa, kasama ang kanyang ina na si Imelda, na namasukan bilang cleaner. Ang ama naman ni Sergeant Garin na si Rico ay na-deport galing Israel noong siya ay 2 taong gulang pa lamang. Ayon sa mga malapit kay Cedric, nagdesisyon siyang maging sundalo at kinalaunan ay naging bahagi ng Givati Brigade bilang pagbibigay pugay sa hirap na pinagdaanan ng kanyang ina na nagpalaki sa kanya ng mag-isa sa Israel. Pangarap rin umano ni Cedric na maitaguyod ang kanyang ina upang hindi na ito kailangan pang magtrabaho at maging masaya kasama ang kanyang misis na si Daniela at bumuo ng isang pamilya. Una nang naglabas ng pahayag ng pakikiramay ang Embahada ng Israel sa Pilipinas sa mga naulila ni Sergeant Garin. Ayon sa pahayag, nakikiisa sila sa pamilya at sa buong Filipino community sa Israel na nagdadalamhati sa pagkamatay ni Garin. Sinabi rin ng embahada na buo ang kanilang commitment sa suporta na kanilang ibibigay para sa mga mahal sa buhay ni Sergeant Garin, lalo na sa pinakamadilim at malungkot na yugto ng kanilang buhay. Para sa MBC Network News, ako si Karen Oyong. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.